Birthday pa rin ni Attorney. Pero bago dyan, Attorney, ito muna, no? Pinagdidikitan ho ng sticker ang ilang bahay sa Barangay Commonwealth, Quezon City bilang tanda ho raw yan na drug-free yung mga nakatira roon. Pero may kuwe-question sa programa dahil face-to-face lang daw ang pagkilati sa ilang residente. Attorney Gabby, good morning.
Magandang umaga din.
Oo. Sang-ayon nga ba sa batas yung ganitong klase ng patakaran na sinasabi nila ay wala naman talagang ganyang dapat na programa at walang kasing malinaw na proseso?
Well, of course, no, unang-una, ito ay ang kabaliktaran ng dating ginagawa na spray painting at shame campaign ng mga bahay na sinasabing drug user na talagang ramdam mo talaga na ito talaga medyo constitutionally infirm. Pero dun nga sa dating sistema, parang meron talagang maghuhusga without due process of law kasi linalagay talaga nila drug user ang nakatira dito.
Kinabitan na. Oo.
So guilty ka agad ng violation ng mga batas laban sa paggamit ng droga nang walang presentation of evidence, pwedeng chismis lang ng kapitbahay ay marked for life ka na, kumbaga.
Oo.
Of course, kung hindi ito totoo, sirang-sira na rin ang reputasyon ng isang tao. Aside from the fact na maaaring maging subject ka ng hate campaign, or even worse, baka matokhang ka dahil sa chismis na ibang tao lamang. That being said, ito nga yung dating kalakaran nung panahon ng isang dating mayor, o itago natin sa pangalang Mayor Lim.
Mayor Lim, oo. Walang Mayor Lim.
Dahil <laughs> napakadaming problema ng dating pamaraan, ang ginagawa naman nila ngayon, kumbaga, ay reverse psychology naman.
<laughs> Yes.
Let's reward good behavior. At ang good behavior na yan consists of either yung iba nag-undergo sila ng drug test at kung negative ang mga nakatira sa bahay na yon, ang reward nila isang sticker na pwedeng ikabit to proudly say, "This house is drug-free." Ang problema, kung ayaw mo magpa-drug test, wala ka daw sticker. And even worse, kung ang balita ng barangay captain ay may gumagamit, ay hindi ka pa rin bibigyan kahit na sabihin mong walang gumagamit sa bahay mo.
Aha.
And of course, kung kamag-anak ni captain ng mga may-ari ng bahay, malamang may sticker ka agad yung mga yon, di ba? So sasabihin nila na ang binibigyan lamang nila ng mga drug-free, ang binibigyan lamang nila ay yung mga drug-free houses at hindi naman daw hinuhusgahan ng iba, pero baka ganun din ang suma total kung tutuusin. Kasi ngayon, kasi di ba kung ang malalaman lang ng ibang tao ay walang sticker, siguro ay may gumagamit dito sa bahay na to. Ngayon, ang masasabi ko lang, kung sana ito ay strictly voluntary, ibig sabihin, lahat ng may gustong maglagay ng sticker, kahit na may suspicion na gumagamit, ang nakatira sa bahay na yon, ibang usapan yon.
But for as long as there is some judgment sa side ng barangay at hindi ito totally voluntary, baka may problema to legally.
Oo, kasi face to face lang doon ang kanilang pagkaka ano eh, 'di ba?
Oo. Diba? Kasi nga,
Pagkakalagay ng drug-free na sticker eh.
oo.
Yun lang yung basihan. Pero kapag hindi ka nadikitan nga ng drug-free sticker na yan, marka ng kahihiyan, <laughs> sabi nila, 'di ba? Yung maiiwan syempre sa mga nakatira doon sa bahay, drug addict man o hindi.
Oo, ay syempre.
Wala bang human rights violation naman? At tulad ng, kunyari, right to be presumed innocent man lang, hindi ba?
Of course, oo, of course. Tulad nga niyan, tulad nga ng sinasabi natin, kung ang epekto ay magkakaroon ng stigma ang mga walang sticker, di ganun na rin ang suma total nga, no, isang shame campaign na matagal nang tinututulan. So bakit ito tinututulan? Dahil nga labag to against the right to be presumed innocent until proven guilty.
Constitutional, oo.
It is also a violation ng constitutional right against no deprivation of life, liberty, or property without due process of law. Diba? Kasi nga ang due process, eh kailangan mabigyan ng ebidensya yung kanilang allegation na ikaw ay isang drug user. Hindi nga pwedeng ito ay chismis-chismis lamang o haka-haka.
Correct.
Pangalawa, ito ay isang intrusion sa privacy ng isang tao, ang kanyang home, ang kanyang family life, at pag-atake sa kanyang honor at reputasyon. At ito ay labag nga sa karapatang pantao, specifically Article 12 ng Universal Declaration of Human Rights. So, kung sa palagay ng iba, ito ay gawa-gawa lamang natin na ay naku, meron tong linalabag na human right, nasa Universal Declaration of Human Rights na hindi dapat i-attack ang ating honor at ang reputasyon at hindi pwedeng i-intrude ang ating privacy, yung mga bahay natin.
Right.
And of course, ilalim po ng civil code natin, yung pangangahas sa privacy ng inyong kapitbahay or kung ito ay may alienate kayo sa inyong mga kaibigan at kapitbahay kasi naiintriga kayo, maaari ito itong isang kaso for damages under Article 26 ng Civil Code. At the end of the day, kahit na maganda, di ba, sa umpisa ang intensyon, kasi ang gusto lang naman nila eh, one, reward good behavior at talagang ma-ferret out ang mga gumagamit ng droga, eh kung ito ay magiging isang paninira o posibleng paninira sa reputasyon ng ibang tao, eh dapat hindi gawin ito, no?
Oo.
Maaari din maging isang threat sa safety ng mga tao dahil kumbaga nahusgahan na siya ng kapitan o naunahan na ng chismis, eh makakaalpas sa mga tunay na drug addict, baka kasi sila ay kamag-anak o kaibigan ni kapitan, or baka mamaya eh, di ba, nako, eto, baka matokhang pa.
Nagtago lang. Oo. <laughs>
Naku, yung mga nakatira dyan, baka magkaroon ng ganong klaseng, dahil, di ba, mga vigilante. So the ends do not justify the means. Kailangan pa rin po natin respetuhin ang karapatan ng mga tao at ang sabi ng Constitution, the state should value the dignity of every person and should guarantee respect for human rights.
Alright. Malinaw. Maraming salamat, birthday girl, Attorney Gabby.
Sana nga. Maraming maraming salamat din.
Yan naman. Samantala, sulit na sulit naman po ang ating food trip ngayong umaga. Ipapatikim naman nina Love at Boobay ang sarap ng ginataang buntot ng tuna. Hello, naku, ang sarap naman yan. Boobay and Love.
Yes, buntot Boobay!
Ay, ayan na, Ate Love!
Ay,
<laughs> Ba't ako nakaganito? Kasi naman, Ate Love, ang aking ibibida naman ngayon ay ang kanilang sizzling salmon belly.
gutom. Ay, kaya!
Wow. <laughs> Tama, ito na.
Favorite ko yan! Pero tuna ako.
Agad-agarin ko na, Ate Love. Siyempre, kasama pa rin natin si Sir Ariel.
<laughs> Go, go, go!
Sir Ariel, paano ba lutuin ito ating sizzling salmon belly?
Ayan po, ang una po natin gagawin is maggigisa tayo ng bawang.
Oo.
Pagkatapos po nun ilalagay natin yung ating belly.
Ay, agad-agad nang ilalagay yan, Chef.
Yes po, opo.
Di ba mabilis na lutuin yan yung ano, maluto?
Opo. Yes, opo, mga 15 minutes po kaya na natin pong mai-serve na sa mga guests.
Uy,
Opo. Then ilagyan po natin siya ng ating soup stock.
napakabilis lang pala niyan. Ay! May pa-fire dance, okay.
Ayan.
At pagkatapos po niyan, Chef,
Seasoning po, lagyan po natin siya ng seasoning.
seasoning.
Opo.
Ayan, pangkompleto. At yan ang isa sa mga binabalik-balikan ng mga pumupunta dito, Chef.
Opo. Opo.
Tama po ba?
Opo. Ayan po, lagyan natin siya ng soup stock po.
Mm-hmm. Ayun, may pasabaw si Mayor.
Ayan po.
Oh.
Then lagyan natin siya ng asukal para medyo may kaunting tamis.
Aha. Yes.
Opo, ilagay po natin siya ng kalamansi,
Para may konting asim naman.
ayan,
Yan, tamis at asim magsasama.
opo.
Di ba, Chef?
Ayan po.
<laughs> Si Chef nakatitig dun sa salmon, baka biglang tingnan ka rin ni <laughs> Chef.
Ayan po.
Okay.
Mga ilang minuto lang po pwede na natin siyang i-serve.
Oh, agad-agad. So less than 15 minutes lang, pwedeng-pwede na matikman agad-agad ang sizzling salmon belly.
Opo. Salmon bed. Opo.
Oh, di ba? Belly flory. Ayan. <laughs> At syempre, eto na, titikman natin agad-agad yan, ha? Check natin kung ano, habang nag-ano-ano pa yan.
Ah,
Kumukulo-kulo, oh, di ba? Kita niyo naman mga kapuso, ah.
ayan po.
Ano pa po yung last natin ilalagay dyan?
Pwede natin ilalagay po natin siya sa sizzling plate po.
Aba, mayroon pang pa-sizzling plate.
Pero opo. Pero bago natin siya ilagay, lalagyan po natin siya ng seasoning oil po. Ayan. Sesame oil.
Ayun. Seasoning oil. Ayan.
Ayan po.
Ang tuna, ano pala, salmon belly pala.
Ay, tuna! Narinig ko tuna!
Salmon belly pala. Ang fish for all season. Kaya may seasoning.
Ayan po.
<laughs> Walay.
Pwede na po natin siyang ilagay.
Ay. <laughs> May ano, okay.
Wow!
O, kita nyo naman, ha?
Sarap!
Kaya pala siya tinawag na smoke, ano, salmon belly kasi may pa-smoke na ano, effect.
Ayan po.
Oh, mga kapuso, ah.
Ayan po, ready na po siya para i-serve.
Very enticing to the eye. Ayan, at syempre titikman na natin agad-agad. Eto